Pinasigla ng pagdagsa ng mga turista ngayong long weekend ang mga pasyalan sa Baguio gaya ng Burnham Park. Kaya't kung marami ang umiinit ang ulo dahil sa mabigat na trapiko, ang tinderang si Princess sa Burnham Park, itinuturing itong biyaya.
Okay lang naman po. Mas okay siya kasi ilang weeks po nag-ulan, medyo nakabawi po.
Fully booked din ang halos lahat ng hotels sa lungsod.
Well, uh, ating mga hotels, of course, enjoying, no, yung uh, high occupancy because of the influx of tourists. Not just the hotels, but even yung transient housing natin. Talagang na nalulubos nila, no, yung long weekends natin dahil yung mga turista natin really would like to enjoy the beautiful weather of the city of Baguio.
Hinihikayat naman niya ang mga hotels na magtayo o magsagawa ng mga aktibidad sa loob na mismo ng mga hotel.
Para ano, hindi nalalabas din yung mga turista natin, doon lang sila. If they will do so, at least papasyal na lang sa mga ibang tourist destinations natin.
Paalala lamang niya sa lahat ng bisita at maging mga residente, panatilihin ang kalinisan sa lungsod ng Baguio. Nagpaalala naman ang B C P O sa mga turista na mag-ingat sa pamamasyal upang makaiwas sa krimen gaya ng pagnanakaw at scam. Inaasahan ang mas pag-usbong pa ng turismo at negosyo sa lungsod dahil sa sunod-sunod pang mga pagdiriwang at aktibidad, lalo na sa papalapit na Ber months. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.